Ipinaliwanag ni Senate President Chiz Escudero na hindi porket may nakalagay na forthwith sa itinurn over na impeachment complaint sa kanila ay agad-agad na nilang malilitis si Vice President Sara Duterte. Anya, hindi naman madali ang proseso lalo na't kailangan muna nilang tuluyang i-verify ang mga pirma rito bagamat napatunayan na nga sa visual perusal na wet signatures ang mga ito. Dagdag pa niya, isa pa sa kailangan pa nilang paghandaan ay ang pag-update ng rules dito na target nilang maaprubahan sa darating na June two. Samantala, mariin namang iginiit ni Senator J V Ejercito na hindi dapat sisihin ng Senado sa delay dito.
As I've said, bakit nila finorward on the last day at, at five p m? We were about to adjourn, di ba? So they have all the time in the world. Uh, may January, uh, buong January, buong, uh, December, no, bago nag-break, um, or buong January sana. Diba? Kaya lang, we were already five o'clock. Kailangan namang ano, eh, di, you know, ibang Senado talagang babasahin muna lahat before, uh, before uh, we would act on it. No? For, parang it's almost impossible, five o'clock, tapos magbe-break na kayo ng mga seven, eight o'clock yata, no? Hina, tinapos lang namin iba. So it would be almost impossible to read or, or to go through the, the articles of impeachment.
Pero pag-amin din ng senador, hindi niya pa raw nababasa ang kopya na ibinigay sa kanila tungkol dito. Maaalala, nitong nakaraang linggo tinanggap dito sa Senado ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at tinatayang nasa two hundred fifteen na kongresista ang pumirma rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.